So what's up mga kamamay? Andito ulit ako, Mamay Love Advice, upang mag-share na naman sa inyo ng panibagong usapin tungkol sa inyong love life. Ayan, so mga tips ang aking sineshare dito upang sa ganun is magkaroon kayo ng idea kung paano ba ang tamang pagmamahal, ano ba ang requirements ng isang pag-ibig. Okay, so pagdating sa kung anong dapat mong gawin, ano ang dapat mong i-provide, basta lahat ng meron na dapat mong ibigay sa pag-ibig is binibigyan ko po ng video or ginagawa ko ng video dito para ma-educate kayo. Yung mga newbie, yung mga baguhan pagdating sa pag-ibig, pagdating sa pagmamahal, well, ito yung channel upang maliwanagan ka. Okay? Kung ano ba yung mga bagay na dapat mong ibigay, okay, sa ngalan ng pag-ibig. Kaya mga kamamay, kung gusto mo yung mga video ganyan at kung hindi ka pa nakakapanood sa mga video ko at nga ngayon ka palang napadpad dito, balikan mo yung mga ilang video kong ginawa. So makakatulong yan sa'yo sa iyong buhay pag-ibig. So ngayon, panibago na namang topic ang ating pag-uusapan at ang topic natin ngayong umaga is paano ba natin, okay, mapapaungol o mapapahalinghing ang isang lalaki. So napakahalaga nito pagdating sa pag-ibig kasi po ito po talaga is requirements ng isang taong nagmamahal o ito ay isang requirements ng isang pag-ibig. So kasama po ito yung kung paano nyo paliligayahin ang inyong kapartner, paano nyo po sila bibigyan ng happiness. Okay, so ngayon yun nga yung pag-uusapan natin kung paano ba mapapakanta o mapapahalinghing o mapapaungol ang isang lalaki or pwede rin to sa inyong mga babae. So isa lang ang hinihiling ko, just click the subscribe button sa baba ng kamay ko, notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video or ganitong video na po pwede kong i-upload. So number one, wag na natin patatagalin ano. So number one mga kamamay, do a foreplay. Habang kayo is naggaganon, habang kayo is nagkaklap-klapan, wag nyo kaagad, okay, wag agad kayo magja-jump doon sa pinaka main event. Kung sa larangan ng basketball, wag nyo kaagad idadunk yung bola na diretso, di ba? Kailangan nyo munang mag-dribble, okay? Kailangan nyo munang mag-dribble simula sa itaas. For example, sa kanilang lips, okay? Sa kanilang mga body parts. Mamaya pag-uusapan natin yan kung ano ba yung mga body parts na kailangan nyong daanan, ano ba yung mga body parts na kailangan nyo tikman. Okay? So mamaya pag-uusapan natin yan. Napakahalaga po ng mga yan para makatulong sa inyong satisfaction. Okay? Especially sa inyong mga jowa, sa inyong mga asawang mga lalaki, napakahalaga po nito. Ibig ko sabihin, do a foreplay. Huwag nyo kaagad i-jump doon sa pinaka mismong event na idadunk nyo kaagad yung bola sa ring.
Okay? So, kailangan umpisahan nyo muna. Okay? Sabihin na natin dito. Ano? So, number one, umpisahan nyo muna sa kanilang leeg. Pag sinabing foreplay, it's a part of foreplay na kailangan nyo pong tikman yung kanilang part na ganito. So makakapagbigay yun ng satisfaction sa kanila kapag inyo pong hiningahan ng medyo slight lamang itong kanilang tenga. Okay? Kahit inyo pong hingahan, inyong amoy-amoyin itong ganito. So makaka-feel sila ng satisfaction na magsesend yung kanilang isipan sa kanilang body parts na talagang kakaiba yung nararamdaman nila. Promise mga kamamay. Pag inyo pong hinalik-halikan dito, hiningahan ng konti, at talagang maririnig nyo yung sound effect na galing sa kanya. Babe, dyan ka muna. So number two, sa ating mga lalaki or sa aming mga lalaki, ito po yung weakness namin pagdating sa ganyan. Ito pong batok. Pag po ito inyong nadilaan ng konti or nahingahan ng konti, talagang manginginig or magsishake yung buong katawan namin dahil sa sarap na nararamdaman namin na makakatulong iyon upang ma-relax ang aming buong katawan. Okay, so number one is itong leeg. Number two is yung batok. Kamamay, yung amin pong scalp. Pag po yan, habang hinahalikan nyo kami, inyo pong medyo hinahagod ng konti, nakakapagbigay ng relaxation effect, okay, sa katawan ng isang lalaki. Once na inyo pong minassage yung kanyang scalp na ganyan, dalawang kamay, so makakapagbigay po yan ng relaxation effect sa amin. So makakapagbigay yan ng additional sound effect na maririnig nyo sa amin. Okay, so next, yung pong kamay. Pag po yan is inyong hinahalik-halikan, yung mga kamay namin inyong pong hinahalik-halikan na ganyan, so meron din po yung feelings na makakapagdagdag sa happiness naming mga lalaki. Okay? So next, hindi ko na mabilang kung ilan. Next, belly button. Okay? Pag po yan, yung pong mga pusod namin is inyo pong hinahawak-hawakan, minamassage-massage nyo ng konti. Tuloy laway ko. So pag po yan is minamassage nyo ng konti, then inyo pong hinahalik-halikan ng konti. So nakakadagdag din po yan ng sensation effect or ng happiness or yung tinatawag na kilig feelings pag yan po ay inyong ginagawa. Okay, inyo pong medyo hawakan ng konti, inyong i-massage ng konti, halik-halikan nyo ng konti, malaki po yung maitutulong nito. So next, yung pubic hairline, yung pong medyo baba nitong belly button, baba po ng pusod. Okay? So, ito yung tinatawag na at. Okay? At. Yun yung sinabi sa akin dati ng aking kaibigan. So, yun daw po yung tawag doon. Yung pubic hairline. So, yung pubic bone. Pwede rin po tawagin nyo na ganon. So, doon po sa part na yon, pwede nyo po yung Amuyin. Okay, make sure na nakapaghugas. Amuyin, halik-halikan, tsaka dilaan. So, medyo malapit na yon sa, okay, sa mismong part na pupuntahan ninyo. So, makakatulong din po yon para sa ganun is madagdagan yung excitement naming mga lalaki. Okay? So, yan yung mga body parts na kailangan nyong puntahan para makapagbigay ng masarap na pakiramdam sa inyong mga partners na lalaki. At the same thing, mga lalaki, pwede nyo rin po yung gawin sa inyong mga partners na babae upang maramdaman din niya yung saya, yung sarap, and yung excitement na nararamdaman ninyo sa mga time na ginagawa yon ng mga babae sa inyo. Okay? So, number 2 na tips. Okay? So, akin lamang medyo nilagyan ng mahabang explanation yung tip nating number 1 para sa ganon, mas malinawan kayo at may specific natin kung ano yung mga body parts na kailangan at makakatulong sa inyong paggaganon. So, number 2, do an oral. Okay? What I mean is kailangan nyo pong isubo yung mga pipino. Okay? Para sa ganon is maramdaman nyo rin kung ano ba talagang lasa nun. At the same thing, mapapansin nyo sa body reaction ng inyong mga jowa, ng inyong mga asawa, kung gaano kasarap sa pakiramdam habang inyo pong isinusubo yung kanilang mga pipino. And also, be gentle. Be gentle habang ginagawa nyo yung ganon sa kanila. Okay? So, medyo sensitive yung kanilang banana. So, gumawa kayo ng circle doon sa ibabaw nun. At the same thing doon sa base or doon sa ilalim ng kanilang pipino. So, take it slowly. Habang mabagal, pabagal ang pabagal yung ginagawa ninyong okay, pag halik-halik o yung inyong pag dila-dila, so mas nakakadagdag yun ng aroma and yung satisfaction effect. Okay, pagdating sa kanila. Okay? So, yung dalawang itlog na meron dyan, so naka-built-in na yan dyan, so pwede nyo rin po yung dilaan, pwede nyo rin po yung halik-halikan. So, depende po sa inyo kung yan po ay okay lang sa inyo, but I'm sure na talaga makakapagdagdag ng satisfaction and happiness pag ginawa nyo po yun sa inyong mga partners. Okay? So, number 3, different position. Okay, ibig sabihin, kapag nagkaklap-klap kayo, so alamin nyo, dapat siguro or siguro naman kilala nyo na yung mga partners ninyo. Kilala nyo na kung kailan sila matatapos. Pag malapit na, change position. Okay? Kailangan nyo pong magpalit ng pwesto para sa ganon is ma-interrupt ninyo kahit papano yung pagdating niya doon sa finish line. Okay? So, makakatulong yon upang sa ganon is makapagbigay ulit or mag-start ulit yung mabubuo ulit yung kanyang panibagong excitement doon sa panibagong pwesto na inyong gagawin. Okay? So next, sound effect. Sa bawat ginagawa niya, sa bawat moves na ibinibigay niya sa iyo, make sure na sumagot ka sa kanya. Hindi po pwede na basta ka lang nakatingin na ganyan, basta ka lang nakikiramdam na ganyan. Make sure na maglabas ka rin or magbigay ka rin sa kanya ng sound effect. Kung ano yung ginagawa niya, every hagod o kung ano man yung pine-perform niya, make sure na nagre-respond ka sa kanya. Make sure na naglalabas ka rin ng sound effect. Kahit konting boses. Okay na yun, wag lang yung OA na OA naman. Okay, make sure na humalinghing ka rin ng konti. Para sa ganon, makapagdagdag yun sa kanya ng ligaya, ng saya sa kung ano mang ginagawa niya. At para din magkaroon siya ng dedication doon sa kanyang ginagawa. For example, kinakain niya yung pichi-pichi mo. Kailangan mag-respond ka rin. Kailangan mag-react ka din. Okay, magbigay ka ng sound effect, makakatulong yun sa kanya. At pag narinig niya yung sound effect na ginagawa mo, mas gagalingan, mas magpo-focus siya doon sa pichi-pichi mo. Okay? That's it, mga kamamay. Sana makatulong yung mga simpleng tips na to pagdating sa inyong relasyon, pagdating sa inyong pagsasama, sa inyong love life. Ano? So, hindi ko na masyadong papahabain. So, sa mga hindi pa natin na subscriber dito na nanonood nitong aking channel. So, isa lang hinihiling ko, if you want ng ganito pang mga video at mas marami pang video ang aking gagawin, just click the subscribe button and notification bell. Promise, mas marami pang video and mas marami pang kaalaman ang aking i-share sa inyo. Kung nakapag-subscribe ka na, maraming salamat sa iyo and thank you for all your support. So see you for our next vlog. This is Linyada. This is Mamay Love Advice. So for now, I am signing off. Goodbye.